Hello mga loves! Welcome back sa ating panibagong vlog. So isisingit ko lang mga loves kasi punta kami ngayon ng Nashville, Tennessee. So habang nasa gas station kami, <laughs> mag-edit ako simula dito hanggang doon. Pag meron talaga mga loves, nagmo-multitask ako. <laughs> So dahil mag-edit nga tayo mga loves, nag-send ng video ang aking sister na palagi kong <laughs> inuutosan mag-vlog. <laughs> Kaya nababash sila. <laughs> Hindi sila sanay sa mga ganun mga loves. Kaya kung may mga gusto man kayong sabihin, wag nyo na, sa akin nyo na lang, ano, wag na sa kanila mga loves. Like nung ano, pinag-usapan nila nung birthday ni Mama, di ba sinurprise ko. Halata yung iba na hindi talaga tinatapos yung video kasi sinabi ko naman doon, sobrang thankful ako kasi si ate, kahit papano nakakapag ano siya mga loves, yung nag-e-effort sila na baka gusto mo naman mag-share kasi ano, balak kong orderan ng pagkain si mama. Yung ganun. So halatang hindi nila tinapos kasi may mga ibang comment doon mga loves na ano na yan, aasa na lang yan, aasa na lang yan kay May, palibasa. Basta mga ano, kung ano yung mga pinagko-comment nila. So kumbaga, <laughs> itong dalawa kong kapatid nasaktan. Na tapos may iba nagbabody shame pa kasi nga daw si Irene ang taba-taba. Paano ba naman daw di tataba? Puro chocolate yung mga pinapadala ko. <laughs> Which is totoo naman. Kaso kasi mga loves, si Irene, meron siyang hindi normal yung kanyang menstrual cycle. So, iyon yung parang isa sa dahilan kung bakit talaga ganun, nag-gain siya ng weight. Eh, hindi naman siya ganun kalakas kumain mga loves, pero hindi niya talaga, ano, hindi siya ganun kabilis tumaba. Hindi ko kagaya mga loves. Ako kasi normal yung menstruation ko. So siya, kahit na hindi ganun siya kalakas kumain, is tumataba siya mga loves. So, wag na kayo mag-body shame. <laughs> I-ano na lang natin mga loves. So, bakit ba nagba-body shame yung iba? Kung mataba sila, eh what? Diba? At least may kinakain sila. <laughs> Char! So anyway, kung ano naman pinagsasabi ng lola nyo. Ngayon mga loves, is may panibago na naman akong scholar. <laughs> Scholarship ni May. Wow! So yung ano ko mga loves, papakita ko sa inyo. Itong pinsan ko siya mga loves. Itong pinsan ko na to is talaga namang naghihinayang ako na hindi niya ipagpapatuloy yung kanyang pag-aaral. Kasi ano na siya mga loves, fourth year college, magfo fourth year college na siya nitong pasukan. BS Criminology yung kanyang kinukuha. So sa public school siya nag-aaral mga loves. So sobrang tiyaga na tong batang to. Alam mo yung nakikita ko yung sarili ko sa kanya before na to the point na kahit wala siyang pera, wala siyang baon, is pumapasok siya sa school para lang, alam mo yung porsigidong bata. Ganun kasi ako dati mga loves, eh, kahit sobrang ano lang ng baon ko, konti lang, papasok ako, yung kahit may lagnat ako, kahit hindi ko na kaya, pumapasok pa rin ako. Ganun ako before mga loves. Kasi nga, andun yung eagerness ko na makapagtapos ng pag-aaral kasi alam ko na mahirap ang buhay, lalo na sa Pilipinas kapag hindi tayo nakatapos ng pag-aaral is, ano, ang tawag dito, mahirap makahanap ng trabaho.
Ng stable na trabaho. So ngayon, sila ate, sabi, hindi naman sinabi ni ate sa akin na ano sila, na naawa sila o nalulungkot sila. Nalulungkot pero hindi na ano mga loves. Alam mo yung nanghihinayang kasi hindi niya alam kung makakapag-enroll siya nitong susunod na pasukan or what. So ako naman sabi ko, tinanong ko magkano yung allowance niya per month. Hindi sinabi naman mga loves, ganun-ganon. Saka ang maganda dito, wala siyang tuition fee. Kasi ano mga loves, sa public hospital, <laughs> sa public school, so walang tuition fee. Si Irene kasi, saka si ate, grabe yung tuition fee nila, sobrang mahal kasi pareho silang nasa private, bakit hospital ang hospital? Private school. Eh siya, sa ano siya mga loves, sa public school. Kaya wala akong poproblemahin sa tuition fee. Kumbaga yung allowance niya lang. At saka nitong fourth year kasi alam niyo na yung magte-training, OJT, mga ganyan. So sinabi ko, sige. Nag-video call kami mga loves. Ako, si ate, si B-Boy. Hindi sawa ko. Ako, si ate, si B-Boy, at saka si Irene. So magkakausap kaming apat sa video call. And then sinabi ko sa kanya, o sige, ganito. Ako na lang magpapaaral sa'yo. Grabe talaga yung tuwa niya mga loves, sinabi ko yun. Ako na magpapaaral sa'yo. <laughs> Sobrang ano, sobrang tuwa niya. Tapos wala din siyang cellphone mga loves. And nagpapabili siya ng cellphone sa akin. Hindi naman yung sobrang ano, hindi naman yung sobrang mahal na cellphone mga loves. Yung cellphone lang na kailangan niya para magamit niya sa school. Kasi alam niyo na magsisave ng files kasi wala nga siyang laptop. Yung mga ganon. Alam niyo na yan kapag nag-school kayo, kailangan niyo talaga ng cellphone. So, ayun. May bago na naman tayong scholar. And yun sa mga iba na nagko-comment mga loves na huwag po kayo mag-alala dahil ang mga kapatid ko po ay kilala ko sila. So, hindi pa sila masyadong makatulong ngayon kasi waiting pa mga loves. Hintayin nyo. Nag-review pa for the board exam. <laughs> Hindi pa tapos ang gastos ng lola nyo kasi magre-review pa sila sa board. Tapos hihintayin pa yung results nun mga loves. <laughs> Si ate, swerte siya kasi nakapag-apply na siya ng trabaho kahit na hindi pa siya nakakapag-take ng board exam. So ngayon, magre-review na siya mga loves. And then, sana makapasa silang dalawa. Hopefully, hopefully talaga mga loves. Pag-pray natin, pag-pray natin na makapasa sila. And ayun, kapag nakapasa sila mga loves, I guarantee you makakapag ano yan, makakapag hanap yan ng trabaho. Si ate nga may trabaho na eh, 'di ba? Lalo na si Irene mga loves, gustong gusto na niya talaga yung magtrabaho. Sabi ko, hindi, ipasa mo muna yung board exam. <laughs> So hinay-hinay muna kayo kung may mga kung nagba-vlog man sila, utos ko yun mga loves. <laughs> Ako na lang yung i-bash nyo, wag na sila. Lalo na ngayon kasi mag-aano sila, review sila for the board mga loves. So sana ano, maging careful tayo sa mga words na nabibitawan natin kasi nga ano, gusto ko talaga sila mag-focus na lang sila sa kanilang board exam. So ayun, panoorin nyo ito, sinurprise namin yung pinsan ko na binili siya ng cellphone, tapos nagpabili din ako ng pants, tapos nagpabili din ako ng, alam mo yung pants at saka yung white shirts kasi yun yung gagamitin niya pang school. And then sabi ko sa kanya, kapag meron kang kailangan, magsabi ka lang sa akin. So ayun, meron naman tayong bagong gastos mga loves. Nakalimutan ko palang sabihin mga loves kasi alam niyo na, alam ko na yung sasabihin niyo, sasabihin na naman ng iba, o bakit hindi yung magulang ang magpaaral sa kanya. So mga loves, apat sila magkakapatid. Siya yung pangatlo. Kagaya ko mga loves, ako yung pangatlo, tapos sumunod si ate, siya yung panganay. So ngayon mga loves, ang nanay niya po, ang tita ko is namatay po like 3 years ago if I'm not mistaken. Sobrang bata ng tita ko na namatay. Siya yung namatay because of cancer. I think she was only like 44 years old mga loves, something like that. So, tapos yung tatay niya may trabaho naman mga loves. Kaso syempre dahil apat sila na binubuhay ng tatay, syempre sobrang hirap nun para sa kanya, 'di ba? Kaya kumbaga mga loves, ito na lang ay talagang tulong na lang natin sa kanila.
Hello mga loves! So ayan, nandito na naman ako, ang inyong Ate Joanna. Ngayong araw nito mga loves, iba-vlog ko yung mga pinamili namin kay B-Boy. Si B-Boy mga loves, kung matatanong nyo, siya yung pinsan namin. Magpo fourth year college na siya ngayong pasukan. So napagdesisyon na ni ate na mga loves na pag-aralin siya kasi isang taon na lang naman. Sayang naman kasi kung maghihinto siya. Kaya naisip ni ate na si ate na lang ang magpapaaral sa kanya. So ngayon mga loves, namili kami ni mama ng pantalon, namili kami ng t-shirt, at saka ang pinakamahalaga dito mga loves is yung cellphone. Yung cellphone kasi mga loves, wala kasi siyang cellphone. So magjo-duty na siya, OJT na siya, kailangan na may cellphone siya para in case of emergency, meron kaming pang-contact sa kanya mga loves. So ayan mga loves, ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga pinamili namin. Eto mga loves, bali itong t-shirt na to is apat siya mga loves. So ayan, ito yung isa, dalawa, tatlo, and then ito yung pang-apat mga loves. Ayan, ito yung mga t-shirt mga loves, ayan. Tapos, ito naman yung pants na binili namin ni mama sa kanya. Bali, dalawa to mga loves. Ayan yung isa, ito yung isa. Para pang duty niya to mga loves. And yung pinaka, ano dito mga loves, is yung cellphone.
Ito yung cellphone mga loves, kung makikita nyo, ayan yung cellphone. So ito mga loves is mamaya pa, ibibideo ko siya kapag ka binigay ko to sa kanya kasi mga loves, hindi niya inaasahan na may kasamang cellphone yung ibibigay ko sa kanya. Kasi itong cellphone mga loves, kung wala siyang cellphone, hindi niya ine-expect na bibilan din siya ni ate ng cellphone niya mga loves. So ayan mga loves, mamaya samahan niyo ako na ibigay ito sa kanya. Kasi syempre siguro excited siya na magkaroon siya ng cellphone kasi matagal, matagal na siyang walang cellphone mga loves. So ayan mga loves, mamaya samahan niyo ako. So ayun mga loves, pinatawag ko na siya sa anak ko, si B-Boy. Aantayin na lang natin siya na dumating siya dito sa bahay namin mga loves kasi pinatawag ko na lang siya. Ngayon, nandito na sa lamesa yung mga cellphone na, ay yung mga cellphone, yung cellphone na <laughs> ibibigay ko sa kanya mga loves. Ayan, nandiyan na sa lamesa. Tapos yung pants and then yung kanyang t-shirt para magamit niya sa school. So maya-maya mga loves, nandiyan na siya, bababa na yun dito, sigurado. Yan mga loves, andito na daw siya. Tingnan natin. Ayan mga loves, ang aming pinsan. Ayan siya.
Tawag mo daw, boss.
Oo.
Bakit?
Halika, may ibibigay ako sa'yo.
Bakit?
Punta ka sa lamesa. <laughs> Yes!
Saan ito? Ganun.
Ayan! Buksan mo na.
Ano ba to?
Yee!
Uy, dito ah.
<laughs> Alam mo kayo galing yan?
Ayun na.
<laughs> Kay ate! <laughs>
Yung kutsilyo. Parang bubuksan to.
Buksan mo ah! T-shirt dito. And meron kang pants para magamit mo sa school. Tapos ayan. Naka-box pa yan, boss, ha?
Teka lang.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Wow, unboxing!
Thank you. <laughs> Teka lang.
<laughs>
Ang ganda, boss.
Ganda daw, boss. Ganda daw, te, oh. Maupo ka kaya?
Teka lang.
<laughs> Tantawa ka naman.
Ang ganda kasi.
Ayan mga loves, binubuksan na niya. Mga loves, sino niyo yung ngiti niya, hindi na mapag, ano yung ngiti niya mga loves, oh. Ina-unbox na niya ang kanyang cellphone.
Uy!
Yee!
Teka lang.
Ayan siya. Ngisngis na ngisngis yan mga loves, oh. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Teka, bubuksan ko muna, boss.
Buksan mo muna at baka naman may depekto yan.
<laughs>
Ayan mga loves. Na-open na niya. Paganahin mo. Ayan.
Ganda.
Ganda daw. Ayan mga loves. So, ayan.
Teka.
Mukha namang natuwa siya mga loves sa binigay ni Ate May sa kanya kasi yung ngiti niya mula pagbaba, mula pagpasok, mula pagbaba, at mula nakita niya yung ano na yan, is nakangiti siya mga loves. Ayan o. Oh. Binuksan na niya mga loves. So, ayan mga loves.
Uy.
Ano yung mga loves?
Ayan mga loves, kinakalikot pa niya. At hindi pa dyan nagtatapos mga loves kasi nga, meron pa ako ibibigay sa kanya. Boy. <laughs> Ayan mga loves, yung pang 1 month allowance niya na binigay ni ate sa kanya. Ayan. Siyempre, kailangan niya.
Thank you.
<laughs> Ayan mga loves, kompleto na siya. May cellphone na siya. Meron siyang allowance na 1 month. And then, meron siyang pants at saka yung t-shirt niya na magagamit. Ayan mga loves. Thank you, Ate May. Ayan.
Ate May, maraming maraming salamat po sa lahat ng ito, lalong-lalo na po sa cellphone na ito na magagamit ko sa aking pag-aaral. Hindi ko po inaasahan na mabibigyan ako ng ganitong pagkakataon para ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Maraming maraming salamat po ulit at mag-iingat po kayo dyan palagi. God bless po.
Bawal ano dyan, bawal mag-smoke.
Okay.
<laughs>
Ayan mga loves, kinakalikot na niya yung cellphone. At natapos na niyang i-unbox ang kanyang bagong cellphone.
Hindi ka na pre.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ngis-ngis ay. Ayun mga loves, yung kanyang brother. Ayan.
Kahit ano naman dyan ta eh.
<laughs> Uy, may bagong cellphone. <laughs> May pan-TikTok na siya.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ay ko.
Si Kuya kasi pinagtitripan ako.
<laughs>
<laughs>